Kayo po ba sa tingin niyo dapat nang magretiro si Manny?
Eh, sabi ko sa kanya lang pagdating, "Retiro ka na lang anak."
Mhm.
Ay, nanalo ka palagi hindi man ka nagretiro. Baka sabi ko lang sa kanya nga, dapat magretiro na siya.
Oo. Mm. Kumbaga kung nanalo dito baka hindi pa magretiro ano, eh, ngayong natalo na, baka pakinggan na kayo ano?
Sabihin ako nga, "Baka maretiro na ka ngayon nga natalo ka na, sige na. Eh, ang gusto mo, noon nanalo ka palagi hindi ka magretiro."
Ako para sa akin, tama na eh. Ano, eh, let's say, sabihin natin hihingi siya ng rematch kay Ugas. Para sa akin, wala nang sense para ma-involve ka sa isang rivalry sa isang boksingero katulad ni Ugas. Hindi bale ko itong si Errol Spence to, Terence Crawford, kapwa superstar. O sige, laban tayo, dalawa, tatlong beses pa, no?
Mm, mm.
Eh, Ugas ito eh. Eh, wag mo nang bigyan siya ng pagkakataon na lalo pang ma-certify yung panalo sa'yo. Leave it hanging, hayaan mo na.
Oo.
Hindi naman ako huhusgahan sa performance na ito eh.
Mm.
Hindi naman ako dyan huhusgahan ng kasaysayan eh. Ano, ang huhusgahan ako doon sa De La Hoya, Cotto, yung mga Hatton, doon ako huhusgahan ng kasaysayan.
Yes. Mm.
So, wag mo na ipilit ito.
Mm.
Kumbaga, hayaan mo na yan. Hayaan mo na yan.
Mm.
Yan naman eh, farewell fight ko na eh. Hayaan mo na nakabinbin. Buti nga, eh, nakatayo pa rin ako sa pagkatapos ng laban eh, no? Para sa akin, wala na.
Mm.
Ano pa ba i-accomplish niya? 8 world titles.
Mm.
Pinakamalaking purses nasa kanya na. Di ba?
Mm.
You cannot win them all. But he won almost all of them. <laughs> Di ba? So, para sa akin, maganda, maganda na yun eh.
<laughs>
Maganda na yun, maganda na yun. Kasi, alam mo, lahat ng sentence may tuldok. Sabi nga nila, eh, eto na.
<laughs>
Di ba? At walang kahihiyan. Nothing to be ashamed of if he calls it a day.
Mm.
At saka, may buhay outside boxing, Anthony.
Mm.
You do not have to stay so long in boxing.
Oo.
There is life after boxing. You do not have to take punches until you're what, 42, 45. May buhay sa outside boxing. Meron po, meron. Meron.
Oo. Dennis Dennis, ikaw naman, nahuhulaan ko parang, gano'n din siguro ang ipapayo mo sa ating pambansang kamao.
Especially with Manny Pacquiao.
Pero ika nga, ikaw na nga magsabi, oo.
Hindi, alam mo personally ako, wala nang dapat patunayan pa si Manny Pacquiao, katulad nga sabi ni Atty. Ed. Pero sa akin, alam mo, tingin ko, after nung laban niya kay Mayweather, 2015 ata yun, ano?
15.
15. Lumaban siya against Timothy Bradley. Okay yun, kasi 1-all sila eh.
Mm.
Tinalo niya. Alam mo, para sa akin, doon pa lang dapat nag-retire na siya. Kasi yung mga sumunod na kalaban niya, sila Jesse Vargas, Jeff Horn, Lucas Matthysse,
Mm. Mm. Mm.
si Keith Thurman, mga wala naman talaga yung dahilan para maglaban sila eh.
Peterman.
Walang storya, walang dapat i-aim, walang record, wala.
Mm.
Parang just an activity para ituloy yung kanyang career. Sa akin dun pa lang dapat tapos na. Eh, alam mo, mabigat kanina eh. Kasi kung ako tatanungin ngayon, yung nakita ko, yung kinilos niya, pwede pa.
Oo.
Pwede pa lumaban.
Oo, mm.
Pero nung nakita ko yung nanay niya kanina na nakikiusap na, parang kung tayo pa magsasabi na, kaya mo pa, Manny, ilaban mo pa.
Mm.
Parang napaka-unfair naman sa nanay niya.
Oh.
Dahil nanay niya na nga nakikiusap eh, no?
Totoo.
Na tama na anak, pahinga na.
Mm. Mm. Kanina medyo, tumaas ang balahibo ko nung nagsasalita si Manny sa ibabaw ng ring. Ang sabi niya, "I apologize." Naku, naku, eh, na sabi ko, ako personally, eh, ba't naman siya ba't nag-a-apologize? Kayo nga, what are your thoughts about Manny apologizing to the fans, well, to the people?
Well, ako para sa akin, ano, ako nga dapat ang mag-apologize kay Manny sapagkat tayo mga boxing fans, masyado tayong spoiled kay Manny.
Mm.
Manny, labanan mo to.
Mm.
Oh, labanan ko yan. Labanan mo to. Lalabanan ko rin yan. Oh, di ba? Ibinigay niya sa atin lahat ng thrills.
Mm. Oo.
Lahat ng laban na gusto nating makita, wala siyang inatrasan. Hindi ba?
Mm.
So para sa akin, tayo ang spoiled eh. So tayo mag-apologize. I'm sorry, Manny, for demanding so much. Na kahit 42 ka na, itinutulak ka pa rin namin sa ganito mga laban.
Mm.
Nakalimutan natin may sarili kang buhay. Nakalimutan namin na meron ka bang ibang priorities. We were so selfish at one point that we wanted you to continue fighting.
Mm.
Ha? Ganun lang yun eh. Di ba? Para sa akin, eh, tayo dapat na mag-apologize at tayo ang dapat magpasalamat because itong mga thrills na to, for us to witness this in our lifetime, ha?
Hmm. Mm.
20 years from now, hopefully, I will still get to share these stories sa aking mga pamangkin. O hindi ba? O kay Ed Jr., kung meron man darating. Hindi ba?
<laughs>
So, hindi ba? So, yun, hindi ba? Para sa akin, nothing to apologize, Manny.
Mm.
Kami ang mag-apologize for demanding so much of you, considering nakalimutan namin, 42 ka na, may pamilya ka na, meron ka dapat ibang buhay na binibigyan ng atensyon.
Hmm.
I'm sorry kung hanggang ngayon eh, we are demanding for you to continue to please us.
Mm. Dennis,
Yung sa akin naman, ganun si Manny Pacquiao, ano? I remember 2 weeks ago nakausap ko si Gary Shaw, yung Amerikanong promoter, na karamihan ng mga pinopromote niya, mga non-Americans. Amerikano to ah. Pinag-usapan namin yung Pacquiao Spence.
Hmm.
Sabi niya, Pacquiao yan. Bakit? Kasi si Pacquiao, every time, ang laban niya para sa Pilipinas, para sa mga kababayan niya. Ito sinabi niya, si Errol Spence para sa sarili niya. Ako naniniwala, sabi ni Gary Shaw, ako naniniwala kapag ang boxer, yung bansa niya ang nilalaban niya, magandang tsansa niya na manalo.
Mm.
Kaya nga medyo natakot ako nung Cuban eh. Itong si Ugas. Kasi gano'n ang mga Cubano eh, di ba? For pride, for honor, for country, para sa bansa.
Para sa bansa.
And true enough, ganun nga yung nangyari. Tama yung observation ni Gary Shaw. So going back dun so kung bakit siya nag-sorry, it's a sincere feeling para kay Manny Pacquiao na talagang kapag ka lumalaban siya, parati niya iniisip, para sa bayan ko na to.
<clears throat>
At dahil natalo ako ngayon, sorry mga kababayan. Ganun lang talaga si Manny Pacquiao.
Oo.
Anyway, gentlemen, maraming salamat.
Tama. Salamat.
Mabuhay kayo sa uulitin.
Thank you, thank you.
Anytime, anytime.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat. Salamat.
Narinig niyo, pagka talaga mga, sabi nga nila, pagka mga matatalino, pare-pareho na iniisip eh. <laughs> Nakisali pa ako sa matalino. <laughs> Alam niyo yung binanggit ng dalawa nating katoto, sina Kuyang Dennis Principe at Attorney Ed, tungkol sa sitwasyon ni Senator Manny Pacquiao. Ang dami na niyang nabigay eh. Ang dami na niyang nabigay sa bayan natin. Baka nga may mga mambas pa kay Senator Manny Pacquiao, sabi niya, hindi mo na din ang para sa bayan yan, para sa sarili mo, kumita ka dyan eh. Wag nga kayong ano, <laughs> wag nga kayong ano, saang bansa kayo nagpunta kung nagkaroon kayo ng tsansang umikot na kapag ka nalamang Pilipino ka, ang unang sasabihin sa'yo, Manny Pacquiao, Pacquiao. Hindi po ba? Ganun po ang ibinigay sa atin ni Manny Pacquiao. Ang totoo nun, yung sinasabi kanina ng ating mga bisita na nabuksan ni Manny Pacquiao ang pintuan para po sa lahat ng mga magagaling pa nating mga boksingero, isa lang po yun. Pero yun, tayo po ay nakilala muli, nalagay sa mapa ng buong mundo dahil po sa mga sakripisyo at tagumpay, pati nga kabiguan ni Manny Pacquiao, eh hindi po madaling sukatin yon. Kaya kay Senator Manny Pacquiao, you have done your share para po sa bayan na to. Sapat, sapat, sapat yun. Opo. Yung pakikipaglaban mo kanina, napakatapang po nun, kahit na ikaw ay may iniinda na, sabi nga, Father Time is catching up. Kung po yun, mahirap po yun, napakahirap. Madali lang para sa atin, nanonood lang kasi tayo eh. Subukan yung sumuntok ng tatlong minuto nang wala kayong sinusuntok. Doon pala, wala pa kayong sinusuntok nun ha. Subukan yung sumuntok sa kahit ano, unan lang, 3 minuto. Ewan ko kung tatagal kayo. Ibig sabihin, hindi po madali yung kanyang ginagawa. Yung disiplina po ni Senator Pacquiao at ngayon yung kanyang hangarin na na hindi man niya napatumba si Ugas. Ang gusto naman niya ngayon ay patumbahin ang mga mandurugas. <laughs> Eh, nasa sa kanya yon kung gusto niyo pong suportahan siya. But of course, sabi nga po niya, ang decision niya whether to run for president or meron kasing naririnig tayo, vice president, ay i-announce niya sa susunod na buwan. Hayaan natin siyang magpahinga, magpagaling, at kilalanin po natin ang mga ginawa niya para po sa bayan natin. Huwag na po tayong magpaka-ipokrito. Manny Pacquiao is Manny Pacquiao. Hindi siya po, tama si Attorney Ed, hindi siya dapat mag-apologize sa atin. Tayo po ang dapat mag-sorry sa kanya dahil akala yata natin sa kanya siya si Superman na hindi na tumatanda. Okay? Anyway, sana po ay nabigyan namin kayo ng perspective dito po sa laban ni Manny Pacquiao at thank you po kay Mommy D sa pagkakataong ibinigay mo sa amin na makausap ka namin. Maraming salamat. Thank you, Man of Destiny. Maraming salamat sa araw na to. Inagahan natin, special ngayon dahil nga katatapos lang ng laban ni Manny Pacquiao. Eh paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!